Konnichiwa!
A day
In my life as a small business owner. For today's video nga ay sila nanay at sila tatay na nga lang din ulit yung pinamalengke.
ner Mamako
Mamalengke nga din sila sa bayan, kaya nga pinasabay ko na nga lang din yung akin. Dahil Sabado nga ng mga araw na to, kanya nga kaming ginagawa dyan.
At din kanya-kanya an
Si Pati nga ay nagbabantay ng tindahan at ako naman ay nagluluto ng tinda. Si tatay nga ay nagluluto ng ulam at si nanay nga ay naglalaba na naman.
dako
Ito na nga din pala yung update dito nga sa ginagawang garahe dito sa amin.
an second hand
Nga lang din pala ni tatay nabili yung mga gamit na ginamit dito sa paggawa ng garahe.
nagin
At ayun na nga at finally patapos na nga rin siya, ilang araw na nga lang.
he
Ay talaga namang hinahabol din sa birthday ng Itay.
din
August 17 kasi ang birthday ng Itay at etong mga araw na to ay August 16.
ay
Abay mukhang mahaba-haba yung inuman na atin dyan ay.
in
Pero itong mga vlog na to ay mapapanood nyo nga sa August 18 na mga big. Oo, August 18 na, natapos na ang birthday ng Itay.
Tapos
Ma-upload yung birthday ng tatay August 19 na. Kahit talaga August 17 yung birthday niya.
kasi ba naman mga
Mga be, ginagawa ko talaga lahat para makapag-daily upload. Alam ko naman na marami na naghihintay na mga vlogs natin.
ako tin
Napakadaldal na nga o siya. Ito na, pupunta na nga tayo sa pwesto. Nakaligo na nga din ako niyan at half day nga na naman ako nagbukas ng pwesto.
nakaligo
Ang tagal ko na ba naman kasi niluluto yung pastil dito sa bahay. Para nga kasi kako pagdating ko nga sa pwesto eh magsasaing na nga lang din ako.
pay
Ito nga din yung una namin pa-order.
at ako
Nagbubukas pa nga lang din kami ng pwesto niya.
Buran
Tropa meal nga ang order ng buena mano namin. Kasama na nga rin yun na Shanghai.
ngayon ay
Dahil nga nakapagsaing na kami, meron nga nag-order sa amin ng dalawang pastil.
til
Talaga naman, eto na naman pastil ang bida sa vlog natin na to.
kasi kung
Wala talaga kaming pastil dyan, hindi talaga kami makakakota.
simula
Nga kasi nung nagkaroon kami ng pastil, eh nakakakota na nga rin kami. Thank you Lord.
eto nga
Susunod namin na pa-order, tatlong buy one take one na burger at dalawang half long. Dahil wala na nga rin kaming foot long.
dahil at sobrang
Sobrang dalang din ang bumibili sa amin na yon, pero meron nga rin kaming half long. Same price nga lang din yon pag nag-foot long.
eto ang
Si B ayaw na ayaw niya talaga nang wala siyang ginagawa. Kaya nga kahit gagawin ko na nga talaga, aagawin niya nga rin.
kaya sirit
Sabi ko nga sa kanya na magpahinga nga muna siya. Iba naman ang sagot sa akin, nagpasama ka pa dito sa pwesto kung ayaw mo naman magpatulong.
abay sinabi
Sabi ko lang naman magpahinga siya eh. Anyways, ito na nga may nag-order sa amin ng isang pastil, silog at isang burger na buy one take one.
Shanghai nung kinahaponan
Hapunan na nga't bumuhos na nga rin ang malakas na ulan. Meron na nga rin kami mga customer dito sa pwesto ng mga araw na to.
at meron shoutout
Nga rin kay Brianna dyan, dito nga siya nagmerienda kasi birthday niya nga ngayon. Kasama niya nga yung mga kaibigan niya.
marami na nga rin pala
Pala kaming customer dito at nagdadatingan na nga sila. Yung pastil natin, aaminin ko nga sa inyo na medyo maputla nga siya.
yan nga pero wala
Wala nga yan sa itsura, nasa lasa yan mga bi. Hello! Yan nga yung mga customer namin, na-stuck nga din yung iba at umuulan pa nga din.
nag-order
Nga rin pala sila dyan, tinake out nila, kaso nga hindi sila makaalis kasi nga naulan.
dito nga ay may nag
Order sa akin ng 5 chicken pastil, Ate Kathleen nga at si Keka.
si Abay
Hiyang-hiya talaga yung mga yan sa camera, talaga naman.
binidyohan
Ko nga sila dyan kasi ba naman hindi ko na play yung paggagawa ko ng pastil nila. Napakasakit, Kuya Ready! At ito nga rin yung order ng birthday girl na si Brianna.
Nag-order at
Order nga siya dyan ng bida-bida. Nagpa-add pa nga rin siya ng isang cheesy fries. Meron nga rin nag-order sa amin dyan ng kahit ano.
rice. Yung nag-order
Order nga sa amin ng kahit ano, malayo pa nga rin sila dito sa kabilang barangay pa sa Poblacion.
ay
Talaga naman kahit umuulan eh may dumadayo pa rin sa amin. Kaya thank you so much po sa inyo. Shoutout nga sa birthday girl dyan, naiinis na nga rin siya sa menu namin at hindi niya daw ako makita.
nyo.
Abay hindi ko na rin talaga alam yung gagawin ko sa mga menu namin mga be.
Kita. Pasensya.
Pasensya. Paano na kami magdadagdag na naman ng menu dyan? Abay pag nagdagdag kami ng menu, wala na talaga makikita.
An.
Pero may nagsasuggest nga sa akin dyan na pwede ko naman daw gawin siyang parang notebook, ganon.
Pero
Hindi ko maintindihan din.
o siya
Dito na nga tayo sa pa-order natin ngayon. May nag-order sa atin ng tatlong cheesy fries at stone burger na buy one take one.
for
Take out nga rin to mga be kahit nga na sobrang salamat nga po talaga sa lahat ng mga nagiging customer namin araw-araw at sa mga loyal customer namin.
ulan nung mga time nga na to
To eh wala na nga rin yung iba namin customer, nag-alay na tumila na nga rin yung ulan.
after
After nga nun, eto gagawa nga na naman tayo ng pa-order natin.
nag-order
Kasi si Brianna da ng dalawang chicken pastil at isang alboroto package. Ito nga ay natutulalan talaga kami ni dahil na nga rin sa pagod at nagsabay-sabay nga na naman yung customer namin at hindi ko na nga rin na-video.
dito nga B
Ba naman be, baka sabihin nila uunahin ko pa yung pagbibideo bago gawin yung order nila.
kasi han kaya nga
Ayun, kumukuha na nga lang din ako ng konting video para nga rin meron akong ipapanood.
sa inyo
Hiyang-hiya nga dyan si B sa camera, ganyan talaga siya mga be, shy type yan.
pero ni
Sobrang thank you nga talaga sa boyfriend ko na yan.
kasi siya talaga
Talaga yung sumasama sa akin kapag nga wala akong angels. Hindi ko na nga rin nabidyohan itong order ni Nganga.
hindi ko no
Nag-order nga siya dyan ng fried noodles at chicken pastil. Iti-take out niya nga lang din.
at etong customer
Customer namin ay pastil nga din yung order nila.
pagkatapos
Tapos nga nun, eto nga na naman mga be, pastil na naman may nag-order sa atin. Nga silang tatlo, kumakain nga sila ng pastil at dine-in nga iyan.
and tapos
Nakakatuwa nga, nagpa-refill pa nga din sila dyan, nag-order pa sila.
tinanong
Kung nga rin sila dyan, kung iibahin ko pa yung lalagyan, okay na daw, dyan na nga lang din daw sa dati nilang lalagyan. Ito na nga, nung magdidilim na, nagdatingan na nga itong family ko sa side ng tatay ko.
eto nandyan
Nga yung tita ko, yung mga pinsan ko at mga pamangkin ko. Dito nga sila kakain ngayon sa pwesto at nakakatuwa nga naman talaga.
dito
Kita mo yung support nila sa small business.
talaga
Pero na lang talaga dun sa pamangkin ko, napakalaki ata ng galit sa akin na to.
mo wala naman akong ginagawang masama sa'yo.
Nag-order nga sila dyan ng tatlong order na Shanghai, isang burger na buy one take one.
At dahil
Kakasaing pa nga lang din, hindi pa nga naluluto yung kanin.
ayun
Nga hihintayin na mga pamangkin ko at pinsan ko.
ko
At eto na nga rin, finally nakapagsaing na nga tayo.
order
Order nga nila dyan, apat na pastil at may nagsabay nga rin na isa pa, kaya lima nga yung ginagawa ko dyan.
pagkatapos
Tapos nga nun, eto na nga rin yung last customer namin nung mga araw na to.
nag-order
Order nga sila dyan ng isang buy one take one na burger, isang Hungarian, dalawang fried noodles regular, at isang pastil. At ang last customer natin yan ay ayan nga sila Queen.
at kasama
Kasama niya nga rin dyan yung mga kapatid niya.
shout out
Nga sa inyo. Thank you so much.
Ihulog ko na yung lima para yung <laughs> ako.
Kailangan nakabigat ano. Yayaman ka niyan.
Correct.
Ah, parang masama yung loob. <laughs> Oo.
Ikaw ang magpakita ko sa vlog niya, Ate Pat.
Ay, ang ganda.
Sayang pang load. Sayang pang load.
Thank you!
Thank you. Sige, thank you, thank you. Sige.
Maaga pa nga rin ng mga time na yan. Pero sinabi ko nga kay B, magsara na nga rin kami. Hindi na talaga kinakaya ng powers ko at ang sakit-sakit na talaga ng likod ko, be, hanggang ngayon.
Bukod nga sa
Kami natin na sumasakit tuwing gigising ako sa umaga. Dumagdag pa, be, yung sakit ng likod ko. Nakakaiyak na lang talaga. Anyways, kakadaldal ko nga, eh, nandito na nga ako sa bahay. At ayun, wala namang bago. Si nanay at si tatay nga ulit ang bantay dito. Since dito na nga rin sila natutulog, sila na talaga. Dahil nga birthday ng pamangkin kong si Brianna, nakita ko nga itong My Day ng mami niya. Maraming ang handa. Kaya nga tumawag nga rin ako dyan kay tita na uwian niya kako ko ng handa. Abay, oo daw. Thank you so much talaga, tita. Nagchat pa nga din ako sa kanya dyan na wag niyang kakalimutan. At tcharan! Eto na! Thank you so much! Happy birthday, Brianna Queen!